Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong hapon ng April 16, 2021, isang motorista ang bumabaybay sa highway ng Sov region sa Russia nang magdesisyon ito na itigil ang kanyang sasakyan sa daan ng Aramil sa Yekaterinburg na malapit sa kabundukan ng Ural para magbanyo. Naglakad siya patungo sa masukal na bahagi ng kagubatan pero hindi pa siya nakakalayo at natatanggal ang zipper ng kanyang pantalon nang ang kanyang atensyon ay nabaling sa isang makulay na tela. Nang lapitan niya ito ay agad siyang napatakbo dahil nakita niya ang isang maputing hita ng tao. Ang lalaki ay agad kinontak ang mga otoridad na kaagad dumating sa lugar para suriin ang bangkay. Base sa mga naunang ulat, ang labi ay nasa decomposition stage o naaagnas na, na naging dahilan kung bakit nahirapan ang mga otoridad na makilala ito. Ang mga imbestigador ay agad kinontak ang mga malapit na presinto dahil nagbabaka sakali sila na merong pamilya sa Aramil na may nawawalang kamag-anak. Pero ayon sa mga ito ay walang naiulat na nawawalang tao sa lugar na yon. Kaya ang hinala nila, ang bangkay ay maaaring itinapon lamang doon. Dahil sa walang ID na nakita sa bangkay ay inabot pa ng 2 linggo ang mga otoridad bago nila malaman ang pagkatao nito. Nang maisapubliko ang pangalan at impormasyon ng bangkay, ang mga tao ay nagulat dahil ang biktima ay laging makikita sa social media na masaya at may perpektong relasyon kasama ang kanyang asawa. Ayon sa ulat, ang biktima ay ang 28 taong gulang na si Christina. Base sa background nito, siya ay isang Russian lifestyle at beauty influencer na merong mahigit na 40,000 followers. Karaniwan niyang ibinabahagi sa kanyang mga fans ang glamurosa niyang buhay. Kahit hindi kalakihan ang kanyang social media following, ang pagiging beauty influencer ay ang pinagkukunan niya ng pera. Katulad ng mga taong sikat na sa social media, siya ay kumikita ng pera kapag ang mga kumpanya ay inalok siya ng mga brand deals. Kapalit noon ay kailangan niyang ipromote ang kanilang mga produkto sa kanyang mga fans. Makikita mo sa kanyang Instagram na mula sa pabango, makeup at kahit mga bags ay ipinopromote ni Christina. Ngunit ang mga tao ay hindi alam na bago siya maging beauty influencer, siya ay isang guro.
Iniwan niya lamang ang kanyang propesyon nang malaman niya na ang kanyang hilig sa fashion ay makakapagbigay sa kanya ng pera. Mula noon, ang kanyang Instagram ay matatawag mong plakado dahil sa mga napakagandang litrato at mga videos. Kahit ang mga simpleng bulaklak o desserts ay nagiging maganda at nagiging Instagram-worthy kung ito ay mahahawakan ni Christina. Siya ay mahilig sa design na tinatawag na flat lay na para sa mga hindi pamilyar ay isang uri ng litrato kung saan ang iba't ibang mga bagay ay pinagsasama-sama bago kunan ng litrato sa anggulo na 90 degrees. Sa galing niya sa pag-organize ng Instagram page, ay inalok na rin niya ang kanyang serbisyo sa ibang mga Instagram influencers bilang isang social media manager. Sa website niyang ito ay makikita kung paano niya inaalok ang kanyang serbisyo tungkol sa flat lay. Bukod sa simpleng mga presets ay nag-aalok din si Christina ng consultation. Kung pagbabasehan natin ang kanyang mga litrato, tila meron siyang malaperpektong buhay. Karaniwan siyang makikita na hawak ang kanyang Yves Saint Laurent bag na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 piso. At lagi niyang kasama ang kanyang asawa na si Dimitri sa iba't ibang mga mamahaling restaurant at hotel. Ang dalawa ay kinasal noong 2016 at mula noon ay wala silang tigil na ipakita ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Sa isang post ni Christina ay inilarawan niya kung gaano niya kamahal si Dimitri. Ayon doon, and I quote, "Words cannot describe what is between us. It is more than tenderness and care. It is love. It is all-consuming. It is in every cell, in every look, and in every thought. You are my soulmate." End quote. Ang kanyang mga fans ay lagi nakikita na ang mag-asawa ay sweet sa isa't isa at madalas silang mag-picnic, pumunta sa mga skating rink at kumuha ng litrato tuwing autumn. Sila ay walang anak ngunit meron silang dalawang mga aso, pero ang malaperpekto nilang pagsasama ay nagbago nang hindi na makontak si Christina noong April 2021. Ayon sa ina nito ay nagtaka na siya dahil halos 2 linggo na nitong hindi nakakausap ang kanyang anak. At ang laging sinasabi sa kanya ni Dimitri ay lumayas at nag-alsabalutan at dumiretso si Christina patungong Moscow. Base sa report, ang ina ni Christina ay laging may sakit kaya hindi nito madalas makita at makausap ang kanyang anak. Pero lagi siyang nakakatanggap ng text o paminsan-minsang tawag mula dito. Nang kaya na ng kanyang katawan, siya mismo ang tumawag sa mga otoridad para i-report na 2 linggo na niyang hindi nakakausap si Christina. Ang mga otoridad ay kaagad nagsuspetsa na may kinalaman ang asawa nito sa pagkawala ng Instagram influencer. Ngunit ang mga kapamilya ni Dimitri ay sinabi na hindi sila naniniwala na kaya nitong gawan ng masama ang kanyang asawa. Sa loob ng ilang araw ay walang clue ang mga kapulisan sa kinaroroonan ni Christina. Hanggang isang ulat mula sa katabing bayan ang nakarating sa kanila na may natagpuang bangkay ng babae.
Base sa mga ulat, bagamat hindi na makilala ang babae dahil nasa advanced decomposition na ang katawan nito, gamit ang dental records, ay nakumpirma na ang bangkay ay sa 28 taong gulang na si Christina. Ang mga otoridad ay kaagad inaresto si Dimitri at doon ay natuklasan ng mga tao sa Russia ang lihim nilang mag-asawa. Ayon sa mga ulat na lumabas, ang buhay ng mag-asawa na ipinapakita nila sa social media ay malayong malayo sa katotohanan. Dahil katulad ng ibang mga tao sa internet, ang mga litrato at mga videos na ipinopost ni Christina ay piling-piling mga imahe. Ang hindi alam ng mga taong sumusubaybay sa kanyang Instagram, simula't simula pa lamang ang relasyon ng dalawa ay may malaking problema na. Base sa mga reports, ang dalawa ay magkaiba ang ugali. Si Christina ay ginagawa ang lahat para mapalago ang kanyang social media presence hanggang sa punto na nag-hire pa ito ng professional photographer para masigurado na maganda ang kanyang mga litrato dahil para sa kanya, kung mapapalago niya ang kanyang Instagram page, ay may posibilidad na maraming brands ang lumapit sa kanya para maging endorser. Para kay Christina, ang Instagram page niya ay isang negosyo. Ngunit kung gaano kasipag si Christina na mapalago ang kanyang page, ay kabaligtaran naman nun ang kanyang asawa. Ayon sa ulat, si Dimitri ay hindi kailanman nakapagtrabaho. Ang kumalat na impormasyon na yan ay hindi naman sinang-ayunan ng mga kamag-anak ni Dimitri. Sa kanilang depensa ay sinabi nila na hindi ito batugan dahil minsan itong nakapagtrabaho bilang isang taxi driver. Pero dahil sa isang aksidente ay hindi na ito nakapagmaneho pa dahil sa trauma. Nabunyag din na taliwas sa glamorosang mga hotel na pinapakita ni Christina sa kanyang page, sila ay nakatira sa maliit na bahay na ito na inilarawan ni Christina na cozy. Pero ang mga reporters sa Russia ay inilarawan na sa liit ng bahay ni na Christina ay maituturing ito na isang kubo. Bukod sa pagkakaiba ng kanilang mga ugali, ang dalawa ay lubog din sa utang dahil ang mga ito ay inilarawang living beyond their means. Ibig sabihin, gumagasto sila ng napakaraming mga pera kahit sobrang liit lamang ng kanilang kinikita. Ang pagpapakita din ni Christina ng mga glamorosong buhay ay nangangahulugan na kailangan nilang pumunta sa iba't ibang mga lugar at bumili ng iba't ibang mga bagay na maaari niyang magamit upang makahikayat ng mga kumpanya na kukuha sa kanya para maging endorser. Simula na maging Instagram influencer si Christina ay paulit-ulit silang lumapit sa mga bangko para umutang upang magamit nila na pambili ng iba't ibang mga gamit.
Base sa mga ulat, ang dalawa ay kumuha ng loan sa 19 na mga bangko. Pero hindi pa naging sapat yun dahil ayon sa ina ni Dimitri, ay pati siya ay nautangan ng dalawa. Inilarawan niya sina Christina na parang mga bata pa rin pagdating sa usaping pera. Sa sobrang desperado ni Christina na sumikat at makilala ay nagbayad ito ng serbisyo para lamang ipromote ng Instagram ang kanyang page at gamit ang mga utang na pera, madalas din siyang magbigay ng giveaways sa kanyang mga fans na naging dahilan kung bakit ito nag-file ng bankruptcy. Ang mga desisyon na ito ni Christina sa buhay ay sinuportahan ni Dimitri. Siya ay minsan naging photographer at katulad na makikita mo sa mga videos ay madalas na magkasama sila. Sa mga nakakakilala sa mga ito ay walang pagpipilian si Dimitri dahil wala naman siyang trabaho. Ang kapitbahay ng dalawa ay sinabi na ni minsan ay hindi nila narinig na nag-away ang mga ito. Pero inilarawan nila si Dimitri bilang socially awkward na tao at hindi ito palabati. Sa pagdaan ng mga taon, ang pagmamahalan nina Christina ay unti-unting nagkaroon ng lamat. Ang pagkakaiba ng mga gusto nila sa buhay at ang bigat ng responsibilidad na kumayod para sa kanilang dalawa ni Dimitri ay naging napakabigat para kay Christina. Sa loob ng 6 na taon ay unti-unting lumayo ang loob ni Christina kay Dimitri at naging madalas ang pag-aaway nila tungkol sa pera. Kaya mapapansin mo na sa pagdaan ng mga buwan at taon bago mawala si Christina, ay pakonti ng pakonti ang mga litrato at videos na magkasama sila. Ang kanilang relasyon ay naging problemado, ngunit kung napakagulo na ng kanyang personal na buhay, patuloy pa rin ang pagpapakita ni Christina sa kanyang mga followers na siya ay merong masaya at perpektong buhay. Sa interrogation kay Dimitri ay umamin nito na siya ang pumatay sa kanyang asawa. Sa kanyang depensa ay sinabi nito na bago niya napatay si Christina ay naging madalas ang kanilang pag-aaway at di umano'y madalas siyang laitin at husgahan ng kanyang asawa dahil sa hindi siya nagtatrabaho. Noong araw na napatay niya ito ay naging paulit-ulit ang pamamaliit nito sa kanyang pagkatao, kaya hindi na siya nakatiis at sinakal niya si Christina. Ibinahagi ni Dimitri na aksidente lamang ang nangyari. Ngunit sa halip na i-report sa mga otoridad ang nangyari, ayon sa ulat, ang bangkay ni Christina ay kasama ni Dimitri sa loob ng bahay sa loob ng 4 na araw. At saka lamang nito naisip na ilabas ang labi noong ito ay nagsimulang bumaho na. Pero sa halip na pumunta sa presinto para umamin sa kanyang ginawa, inamin ni Dimitri na binihisan niya ang bangkay ni Christina ng makulay na jumpsuit at nagdala din siya ng kumot. Dinala niya ang bangkay at inilagay sa trunk ng kanyang sasakyan at nagtungo siya sa liblib na lugar na malapit sa kabundukan ng Ural. Sa halip na ibaon ang bangkay ng kanyang asawa sa lupa ay itinapon niya lamang itong parang isang basura dahil para sa kanya, walang taong makakadiskubre sa kanyang ginawa.
Sa isip ni Dimitri, ang lugar na yon ay perpektong lugar dahil walang tao na nakakarating sa lugar na yon. Ngunit nagkamali siya dahil isang motorista ang nakadiskubre sa krimen na kanyang ginawa. Noong nangyari ang paglilitis, laging sinisi ni Dimitri si Christina sa lahat ng nangyari. Paulit-ulit niyang sinabi na lagi na lamang siyang harap-harapang pinapahiya nito sa ibang mga tao. At yun ang rason kung bakit niya ito napatay. Ayon sa kanyang abogado, ang madalas na pamamahiya ni Christina na si Dimitri ay isang batugan ang naging dahilan kung bakit ang tahimik niyang kliyente ay unti-unting napuno ng galit hanggang nasakal na nito ang biktima. Sa loob ng korte ay naiulat na paulit-ulit na humingi ng tawad si Dimitri sa ina ni Christina. Nang matapos ang paglilitis, ang judge ay hinatulan si Dimitri na makulong ng 8 taon. Ang mga kababaihan sa Russia ay hindi nagustuhan ang desisyon ng judge, pero sa depensa ng hukom ay sinabi nito na ang rason kung bakit hindi niya binigyan ang suspect ng mas mahabang sentensya ay dahil nakitaan niya ito ng pagsisisi sa kanyang mga ginawa.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.